11, 12, 13. Makababo kasi itong joker eh. Ito muna. Yun lang, draw kaagad. Yun, sarado.
Siyete, no?
Natutulog po yata kayo. Oo nga eh. Lods Mumbai, pa-shoutout naman po sa asawa ko na lahat toyo sinalo ng Sandra Mondragon. O, may toyo ka daw, Sandra Mondragon.
<laughs>
May toyo ka daw. Siyete.
Bilog la, Joe.
Sayang siyete ko.
Sais.
Ayan, denda ang otso.
Ano na? Sayang to eh.
Sayang otso.
Sabi mo kay madam, magtagalog siya. Lods Bombay.
Sige mo.
Focus po.
Ayan.
Alas na.
Tres na ako. 30.
30. One. Hello from Germany, si Virex. Sige.
O, itang kaya, ay, pakadong balas. Mananu ku wari mamalas?
Hindi dapat pa siya belasan mo ay pakali.
Ay, makanita.
Bawi lang, oo nga. Ralph Gatchalian from Pasig.
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13. Wala akong panapon.
Tapos singko, bigyan kita singko.
Ayan.
Akala mo, gusto mo, Gusto mo yan eh.
Ayan. <laughs> Oo, gusto ko yan.
Alam mo, gusto, gusto mo
Kuha ang kuha mo, madam. O, yan, sa'yo na lang. Panapaw na lang yan.
Alas. Ayan na, papasyete.
Sayang.
Ang sarap manood laro nyo, baraha, enjoy, oh. One down, draw na po. Mamaya, relax ka lang. Ayan. Doon muna tayo.
Dapat draw na, dito din.
Sayang yun eh.
Sa'yo na yan.
Sige natin, kabit ku ne, pota mako i Bombay.
Sinapaw mo pa. Isa pa, oh, mamaya. Alas.
Nung balu ku mu nge kamako. O, nang alay pa itang gesture. Kwatro na yun.
Ah, dito pa yung queen. Diyan, oh.
Kanya pang tao, ah.
Apit ta, pupuro kung diyes. O, neng magpababa na. O, mapangya ku ne, Kevin. Atsu pala kang Bombay. O, te, may kinway ni Bombay.
Ha? Anong gagawin ko dyan?
Kaya may sampu pa kaya kung dindraw ko ni. Kilala pa kanya.
Tatlo lang. Tatlong matigas ang ulo. Alas bunot. Alas bunot. Alas bunot.
At ka sapo. Ala na ne.
Sige.
Tatlo lang kaya. Hindi na ako na, panadi pa mig-draw.
Kayang-kaya.
Nalara, mapasinapo da ka pa.
Dalawang alas.
Oh. Sapawan da ka sana, buseke.
30 lang.
Katuwara, barang besa ka ako na pala ito, may pasarap ko.
Magkano?
30 lang.
10.
Wala na pala puro dyan.
20, 30. Agit ku pang apulo yata o 15.
Nabilog pa yun. Ayan.
Dapat magdo-draw na kaagad to.
Papalit.
Sayang jack ko.
Yeah.
Sarado. Pag hindi. Sayang.
Bahay na lahat.
Alis na si Bombay.
Siyempre. Sapaw nyo na lahat yan.
Ilan ka bara?
Siyam.
10. Kaya kain ba ito ne? Sige mo.
11.
Eh, mitagal ing bara. 11 na kamo. 16 ku pa,
16. Lima.
Oo.
50. 140.
Ito na, cake. Itang king ang binye ku na ito.
Na, 140. 140 na.
Nung binye me ing king.
140.
Masambut ka na.
Lakalas.
70.
140.
Sakto.
140, nakabawi tayo konti. Ayun, oh.
Sukli ku.
Ito. Draw na agad. Buti na lang, nasa ilalim yung 9.
<laughs> Kung adinan mu kung king, masambut ya i Bombay kanaku.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Aku e, maabag, e, makatagal.
Buti na lang.
Basta atin yang ikit ginalo.
Oo na. Sayang.
Opo, tanap pa ako, otso ka.
Siyempre. Hahaba to. Yun lang. Hahaba. Sayang singko. Joker.
Bahay ako.
Yun lang.
Talagang kapatid ba ng kesing, kapatid ba ng kaya kwatro?
Ano naman yung burak ko? Sige na.
Joker.
Wala na rin. Mabunot na ako.
May sapaw ka.
Bubunot na ako.
Amo yun.
Joker. Putik ka. Ay, tongit na. Ayun, no? Bunot ko yun, no? Isang joker.
Aku na e, magtongit ya keni Jack e, kaya biye-biye mu naman nandin.
<laughs> 70.
Napaw, di na tumodas.
70 na.